What's up, vlog? Another video, another Vespa episode. So guys, ayan, nabasa niyo naman sa title, magpapalit ako ng chrome trim sa Vespa Primavera ko. 2024 S150 nga pala to. So black talaga yung trim niya. Ayan. Magpapalit lang ako ng trim para ano lang, mabago lang sa paningin ba? Na medyo nagsawa na rin kasi ako sa black na trim eh. So ito, nag-start ako dito sa ano, sa <clears throat> headlight bezel. Ayan, nagtanggal ako ng dalawang screws dun sa baba. Tapos ayan, gagamitan ko siya ng prying tool. Ayan, nag-start ako sa baba, papunta sa taas. Kasi sa taas niyan, yun yung clip. Ayan, dahan-dahan ko para, dinadahan-dahan ko siya para hindi magasgasan yung ano, paint. So ayan, naka-ready kong ano, headlight bezel na chrome. Ayan, okay naman yung quality niya. Sa Shopee ko nga pala siya nabili. So ayan yung clip, yung dalawang clip tinanggal ko dun sa black na trim, tapos nilipat ko dyan para maipasok ko yung mga screws niya. By the way guys, puro screws pala maririnig niyo dito kasi puro screws naman talaga yung mga tatanggalin natin dito. Ayan, so naibalik ko na yung mga screws. So ayan, pantay naman, lapat naman yung chrome na headlight bezel natin. And then next naman ay yung sa ano, tail light. Ito sa tail light, madali lang rin to, ano, meron niyang knob dun sa ilalim na derosca. So kinakamay lang yun. Ayan, katulad niyan, kinamay ko lang siya. Ayan, natanggal ko naman kaagad din. Tapos ayan, hihilahin niya papunta sa inyo yung tail light. Tapos ayan, may socket, tatanggalin mo lang yung socket para magkaroon ka ng access dun sa ano, sa trim. Ayan, yung black na trim. Ayan. By the way guys, ito nga 2024 model to. So kung bibili kayo, actually sa Shopee ko siya nabili. So kung bibili kayo ng ganito, mabuti pa ask nyo yung seller kung fit ba sa Vespa nyo yung bibilhin yung trim. Kasi katulad nito, 2024, iba yung pinapasukan ng screws niya. Ayan oh. Iba yung tenga niya. Ano ba, tenga ba tawag doon? Ayan. So, ayan. Natanggal ko na yung black na trim and then may naka-ready akong chrome dyan na, ayan, kinakabit ko na din yan. Ayan. Ito, ano, di ko sure kung original tong nabili ko eh. Pero, okay lang naman kung replacement. Kasi mura, mura ko lang siya nabili eh. So, ayan. Okay lang naman kung replacement kasi hindi naman siya, ano, pansamantala lang naman yung mga ganyang accessories ko. Kasi, pantanggal umay lang ba? Ayun, tsaka hindi naman tayo, ano, Hindi naman natin pang car show yung Vespa eh. Ayan. So, ayan, kinabit ko na. Tapos, babalik ko na ulit yung socket. And then, ikakabit ko na yung taillight. Tapos, ibabalik ko na ulit yung knob na, ano, na nag-hold dyan sa taillight natin. Ayan. So, ito, yung kabit ko dito, okay naman. Lapat din naman siya. Maganda rin naman yung quality nung trim. Satisfied naman ako sa nabili ko. Ayan. Tapos, next naman is yung sa gitna, bandang gitna kasama yung flooring. Ayan, papalitan din natin ng chrome trim. So, dito guys, ito yung medyo matrabaho eh. Matrabahong part to kasi ang dami mong tatanggalin na tornilyo dito. Limang screws ang tatanggalin mo dyan. Isa doon, sa left, sa gitna, tsaka yan sa fuse box. Ayan, yung part na yan, tatanggalin yun. Tapos ayan, yung sinabi ko yung sa gitna. Tapos, yung napapansin nyo yung dalawang hinge na yan sa baba, meron pa dyan dalawang tornilyo na kailangan yung tanggalin. Ayan, so yan, bale, niluluwagan ko muna. Ang technique ko dyan, niluluwagan ko muna yung tornilyo. And then, pag nandun na sa part na malapit na siyang matanggal, yun, ginagamitan ko na siya ng kamay. May iba naman ang technique, ginagamitan ng magnet para dinidikit nila dyan sa ano nila, sa screwdriver or Allen wrench. Para pag natanggal na yung tornilyo, mahuhugot na nila, sasama na kasi may magnet nga yung ano nila, yung tool nila. Ayan. Pero ako, ayun, kinamay ko lang siya. Ayan. So, itong part na to, ayan, natanggal ko na yung sa may compartment. Hindi ko napakita kasi may dumating na bisita eh. Pero, papakita ko naman dyan kung paano ko ibinalik yung flooring. Ayun. So, kung paano mo siya tinanggal, ganun lang rin. Kung ganun din mo siya, kung paano siya tinanggal, ganun mo rin siya ibabalik. Ayan. So, dito sa flooring naman, ayan, tinanggal ko lang yung screws doon sa may bandang ano, tinanggal ko yung rubber na yan eh. Ayan, tapos ayan, may screws na yun. Tapos, yung sa OBR, tatanggalin mo rin yun. Yung apakan ng OBR, yung cover ng spark plug, tsaka battery cover, ayun, tatanggalin mo rin yun.
para matanggal mo yung flooring. Ayan. Tapos, ayan, pinapakita ko yung flooring, pinakita ko yung mga nakascrews dyan. Ang daming screws niyan, yung sa trim na yan. Mga 10 yata yan o 12. Pero ayan, tinanggal ko lang yung isa and then ayan, papakita ko na nakalagay na yung chrome trim. Oh, so ayan, yan na yung chrome trim niya. So itong part na to, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ibabalik. Ayan. So ayan, ginilid ko muna yung cover, yung sa compartment. Tapos, ang ginawa ko dyan, bit-bit ko yung compartment na cover habang pinapasok ko yung flooring. Ayan ah. Oh, ayun. So ayan yung fuse box, yung mga nakalagay na fuse. Tinanggal ko rin yan sa compartment. Madali lang naman, nakasuksok lang yan. Ayan, tas ayan, pinatungan ko ng basahan. O, tas ayan, babalik ko na ulit yung mga screws. Madali lang naman siya eh. Matrabaho lang kasi ang dami niyang tornilyo na tatanggalin. Ayan, so part na to, nabalik ko na lahat eh. Oh. I-screwan ko na lang tong nasa baba. Ayan. So, ginabi na ako dyan kasi nag-uulan din. Tapos may dumating akong bisita. Ayan, dinaldala ko. So, <laughs> hindi ko na na-video. Pasensya na kayo. So, ayan naman. Naibalik ko naman lahat. And napagana ko naman din yung mga ilaw, yung mga fuse. Kasi syempre, nugot-hugot ko yung mga wires dyan eh. Especially yung fuse box. Pero okay naman, nabalik ko naman and then napaandar ko yung motor. So kinabukasan, ito, ayan, nakabit ko na, pinapakita ko na ngayon dyan yung ano, pati nga yung sa fender, oh, hindi ko nga pala sa inyo napakita. Pero tinanggal ko lang yung gulong niyan. Tapos jinak ko yung gitna para umangat yung harap na gulong. Tapos, ayun, nagkaroon na ako ng access dun sa ilalim, sa may fender. Yung palong ba ang tawag dun? Basta yun. So, ayan, puro chrome na lahat siya. Ayan. So, Shopee ko lang lahat nabili yan. Ngayon, yung mga issue naman na napansin ko dito, ayan yung katulad niyan, yung gap. Ayan, parang feeling ko masyadong mahaba or hindi lang aligned talaga yung chrome kasi yun nga, replacement na nga. Pero hindi ko naman din ano, expected ko na ganyan ang issue niyan. So, ayan, meron talagang issue pag replacement. So, ayan, yung gap na yan. Pero ang solution ko dyan, ano eh, tingin ko kailangan lang i-grinder yan para yung mapudpud ba? Ayan, para mag-align na ulit siya doon sa chrome sa baba. Ayan yung issue niya. So far, okay naman. All in all, satisfied naman ako kasi yung sa headlight, pantay naman. Maganda naman din yung quality I mean. Tapos ano, ayan, yun lang naman yung issue eh. Ayan, pati nga rin pala yan sa ilalim. Ayan, may gap siya oh. Pero okay lang, hindi naman din masyado kita. Tsaka ako naman yung gumagamit eh. Ayan.
And then pag nagsawa ko, edi balik ko na lang ulit sa black trim, di ba? Ayan. So, palit-palit lang. Hanggang ganyan lang naman ako. Hindi naman din ako mag-upgrade pa ng kung ano-ano. Well, yung panggilid nga pala yun, gusto kong palitan. Kasi medyo ang bagal din, lalo na pag ang bagal ng Vespa, lalo na pag may angkas ako, angkas-angkas ko yung asawa ko, medyo nababagalan ako sa arangkada. Ayan, so, ayan, yung taillight, okay din naman. Ito, yung rack dyan, ayan, yung parang gulay board ba na tinatawag. Gusto ko na rin tanggalin yan eh. Or palitan ko ng chrome, ano ba sa tingin nyo guys? Ayan. Yung side mirror, yung long stem, sa Shopee ko lang rin nabili yan. Gumamit ako ng converter nga pala dyan kasi hindi siya pasok dun sa sinusuksukan ng ano eh, ng screw. So, ito yung before. Ayan. Yung black pa yung trim niya. And then, ito naman yung after. So, ayun guys, dito ko na lang tatapusin yung video. Ha. Pasensya na kayo ha, naka-record yung video. Yung audio pala, I meant. Okay, sige guys, thank you.